At uh, yung payo ko pala sa labas guys, ay uh, huwag kayong mag-iiwan dito guys sa labas ng mga motor. Gawa na nga dito sa labas guys ay uh, inuhuli yung mga motor na naka iniiwan na nagpa-park dito sa labas. At uh, ang tubos guys ay uh, one five hanggang dalawang libo. Kaya sa lahat ng mga riders na gustong pumunta dito sa uh, Diwari, Diwata Pares Overload ay uh, huwag kayong mag-iiwan ng motor dito sa labas kasi uh, may nanguhuli. Pasok na lang kayo, kayo guys dito sa loob ng uh, parking. Yung motor ay uh, twenty pesos ang uh, bayad. At uh, yung four wheel ay uh, fifty. Mas ligtas at sigurado yung motor nyo na andito sa loob kaysa mahuli kayo dito guys sa labas. one five at saka dalawang libo ang uh, tubos. Kaya mas sigurado na yung motor natin guys ay uh, ipasok natin sa loob. Yung pinaka-entrance nila doon, doon papasok. Kaysa mahuli at uh, magtubos tayo ng one five at saka dalawang libo, napakabigat guys. At uh, itong lahat na to guys ay kay Diwata Pares Overload. Uh, ito na yung pila guys. So, dati nasa labas yung pila, ngayon andito na. Oh. Tayo ay pipila para tayo ay makakain na rin.
Ay, hindi. Ito yung pila, oh. Ayan yung sa naka-white.
Napakatao na naman guys. Grabe.
Matakal na nga sir. Sige, kami mo. Sige, dadagdagan mo. Thank you, thank you.
Ayun, naglalapot-lapot guys. Whew, grabe.
Sabaw.
Sabaw, sabaw.
Open sesame.
Mga kaibigan natin ng mga joyride. Dito rin nakain guys. Ayan.
Sabaw.